<laughs> Sobrang natawa lang naman ako doon sa nilabas ng resibo ng G M A na yung yelo daw is kinakaladkad lamang at alam niyo yun, at dugyot daw, kadiri daw, sabi ng, uh, ng resibo. So panoorin natin at gawa natin ng reaction video yung, yung patungkol doon sa trabaho, sa, sa ganitong gawain. At alam naman natin na noon pa man is ganito na yung kalakaran pagdating sa binebentang yelo sa palengke. At alam naman natin na yung binebentang yelo na bloke-bloke ng yelo na yun is ginagawa lamang doon is panglagay lamang yun sa mga isda.
Bloke-bloke ng yelo ang kinakaladkad lang daw sa Tondo. Tapos ay binebentang paghalo-halo at iba pa, ang dugyot naman yan.
Mm-hmm.
Ang isang tindahan dito mismo sa Tondo, Maynila, aba, marami talagang suki.
So ayan.
Sakto kasi sa summer heat ang kanilang yellow kadiri. Sa video ito nakuha ng aming grupo, umaga nitong May twenty-one, twenty twenty-four, makikita na ang mga yelong binabagsak mula sa isang delivery van, kinakaladkad lang sa mismo
Teka lang, doon lang ako nagtataka, di ba? Kinakaladkad lang yung yelo. Alam naman natin na yung yelo at ganitong kalakaran ng uh, tra- trabaho, na ganitong negosyo is noon pa naman ay kinakaladkad na talaga to. Alam naman natin yung buong bayan, hindi ko alam alam bakit ganito yung <laughs> balita na, na inilabas ng resibo. Hindi niyo, hindi niyo ba alam na ganito talaga yung kalakaran at kinakaladkad talaga ito noon pa man? Bata pa lang ako, nakikita ko na ito na talaga yung ginagawa nila. So anong bago? Anong pagkakamali? Hindi lang isang pwesto ang nangyaring ganito, kundi halos lahat ng pwesto na ganitong tinda is ganito talaga yung ginagawa nila, kinakaladkad nila yan. Kahit saan kayo magtanong yan, kahit saan kayo tumingin na mga tindahan, ganyan ang ginagawa niyan. Bakit dito lang kayo nag-focus, di ba?
kalsada.
Nakakainit ng bait.
Sa sumunod na video, isang trabahador mula sa tindahan na makikitang nakahubad at walang pang-itaas na damit, ang isang bloke ng yelo nakalapag pa sa tabi ng mga basura.
Okay?
Ew! Iyak naman yan, mga kuya! Ang nakapanlalamig na eksena pa rito, ang parehong mga yelo, siya rin gamit ng mga kalapit tindahan, karinderya at mga tindahan ng pampalamig. Nakakapawi nga ng uhaw pero wow naman po! Hello, mga kapuso.
So alam nyo, depende lang naman yan kung saan, kung saan kayo bibili ng yelo.
Laman niyo pa rin ba?
Alam yung mga nagtitinda ng palamig, oo, doon sila bumibili. Pero alam naman natin yung mga bumibili ng palamig na yon is doon binibili yung ganitong klase ng yelo. Pero yung iba kasing nagbebenta ng palamig na yan, hindi doon binibili kasi alam naman natin na yung yelo na yon is ginagamit lamang para sa mga frozen foods, para sa mga isda, at sa kung ano-ano pa man sa binebenta sa palengke, hindi para sa palamig, hindi para sa mga halo-halo. Diba? Oo, ginagamit nila yan. Pero depende na sa iyo yan kung bibili ka. Pero itong ganitong klase ng negosyo, hindi lang nag-iisang uh, uh, tindahan. Napakaraming tindahan ng ganito. Halos lahat, hindi lang halos lahat, kundi lahat talaga ng tindahan ganito. Kasi kung makikita natin sa video ng ginawa ng resibo, is doon lang siya nakapokus sa iisang tindahan.
Samahan niyo ako dito sa Tondo, Maynila. Meron tayong pupuntahang tindahan ng mga yelo.
Ilang metro na lamang ang layo natin doon sa binabanggit ko sa inyong tindahan ng mga yelo, ay ika nga nila ay dugyot.
Mhm. Mhm.
So ipakikita ko sa inyo
Lahat naman ng bloke-bloke, dugyot, di ba?
ano yung nangyayari, kung paano nila ihanda, i-prepare yung kanilang paninda bago ibenta sa publiko.
Lahat as in.
Sa aking orasan, alas siyete trenta ng umaga. Mukhang naghahanda na sila magbenta dahil yung truck po, yung ice delivery truck nila ay naroon na sa harapan at nakaporma na.
Okay? O, ito.
Ito na ho yung mismong tindahan ko, inyo makikita. Dagsa ho yung mga tao, yung ating mga kababayan. Eh, nakapila ho, oh. May mga dala silang plastic labo, sako.
Mhm.
Yun hong yelo, ito. Nakita niyo ho itong bloke na ito? Nasa sahig lang ho yan. Yun hong galing doon sa kanilang makina, pinapala lang ho. Yun, shoot, diretso doon sa plastic. So kumbaga, parang buhangin lang ho
Noon pa man yan, ganyan na talaga yan.
ito. Sa pagpapatuloy ng aming pagmamanman sa yeluhan. Hindi ba tayo rito?
Depende na lang sa'yo yan kung bibili ka.
Pero naka-dirty finger pa ito. Uh, andun ho kahero. Pero hindi ho natin makita yung parang business permit. Di ho ba dapat eh, nakapaskil yun doon sa pader?
Mhm.
Naka nga, the dirty finger yung isang tauhan nila ron. Isang ice plant sa Tondo, Maynila, blockbuster ang tindang mga yelo, sinubukan ng Resibo na bumili ng yelo sa tindahan. Sa bandang kaliwa, mayroong booth kung saan mo ibibigay ang iyong order. eleven o sixteen pesos ang benta nila para sa isang maliit na bloke o crushed ice.
Okay?
Meron din silang tindang tube ice. Uy! Ang daming choices!
Ate, magkano yung gano'ng kalaki lang? Isang bloke po na gano'n, tsaka isang crush po na gano'n din kalaki.
Pagkakuha ng stock dito sa booth, ibabato na sa kanilang trabahador ang order. Pipila ka lang saglit at idediretso sa mga sandobag o anumang lagayan na dala ng customer ang inorder na yelo. Kapansin-pansin na ang kanilang crushed ice. Diretso sa sahig ang bagsak at saka ito dadamputin ng nangangalawang na pala. Hala! Tetanus is waving! Sa pangalawang araw ng surveillance ng Resibo sa tindahang ito, sinubukan naming sundan ang ilang parokyano ng tindahan.
<laughs> Hindi, hindi ko kinakaya to.
Dalawang lalaki ang sakay ng
Kasi yan po, ginagamit po yan, hindi pang halo-halo. Ulitin ko, ginagamit po yan para sa <laughs> para doon sa isda, sa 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 isda, sa sa baboy, sa karne ng manok, kahit ano. Pero doon sa yelo, sa akala siguro ng ng G M A, ng Resibo, ginagamit ito panghalo-halo. Iba po ang yelo na ginagamit panghalo-halo. Yun po ang sinasabi ko sa inyo. Iba po yun. So ito, ayan na, malinaw na malinaw na, na gusto lang ipalabas ng Resibo na akala nila is ginagamit pang mga kung ano-ano man. Pero ito lang masasabi ko, kasi noon pa man, ginagamit na talaga to sa mga palengke. Ganito na talaga ang gawain na to. So ayan, basahin natin yung ilang comments doon sa ginawang video ng Resibo. So sabi ni J M Contreras, pangmasa lang naman yan eh, kung mayayaman kayo, <laughs> wag kayong bumili.
Eto pa, sabi ni Sir Oliver Del Rosario, tapos kung makapanglait kayo sa India, wagas, masobra pa nga sa atin. <laughs> Eldon Rodriguez, same lang sa amin, pinapala naman talaga yung crush ice. Ano naman dun, eh pag maarte, wag nang bumili. Daming problema sa bansa, mga ganyan yung inyong pinapakialaman. <laughs> Ako naman. <laughs> Eto pa yung isa, sabi ni Sir Raiden, ang arte nyo, malaglag man sa putik ang yelo, nahuhugasan naman yan, huwag kami, resibo. <laughs> Kahit nga nung bata, alam nyo ba, nung bata ako, pag ang yelo, bum- bumibili ako ng yelo, tapos yung, uh, yung plastic, nabutas yung plastic, laglag yan sa buhangin o sa lupa, konting hugas lang yan, malinis na yan. Eto pa, sabi ni, ni Sir Carlo, huwag nyo kaming guluhin dito, mga taga-tondo kami, sanay na kami sa ganyan. Kahit hindi naman taga-tondo, kahit sa ang probinsya, ganito talaga ang, uh, ang, ang nangyayari, di ba? Ganito talaga ang kalakaran pagdating sa pagbebenta ng mga bloke-bloking yelo. Sabi naman ni Dandan Balahim, normal lang nga yan, no? So, normal lang talaga itong ganitong klase ng problema or kalakaran pagdating sa pagnenegosyo ng bloke-bloking yelo. So, yun lang. Ang gusto ko lang sabihin, para sa mga Pinoy na nag-iinarte na bumili ng mga bloke-bloking yelo, huwag na kayong bumili sa mga ganitong klase ng uh, bilihan ng yelo kasi kung ilalagay nyo lang naman sa tubig, hindi talaga ito pwedeng panglagay sa tubig. Ginagamit lang ito, kaya ito binebenta sa palengke dahil ginagamit nga ito sa isda, sa karne ng baboy, sa karne ng baka, sa, sa karne ng manok o kung saan-saan pa man. Hindi ito pwedeng pang-inumin, pang-halo-halo at uh, lalong higit sa mga pampalamig. Ewan ko ba kung bakit ginawan pa to ng issue, eh noon pa naman talaga itong ganito na talaga ang kalakaran pagdating sa pagbebenta ng yelo. So, yun lang for today's video. Once again, this is Boy Sawsaw, ang Sawsawero sa issue ng iba. Don't forget to subscribe. Thank you so much.